Ngayong araw mga kaluwag ay lumugsong na naman kami ng dagat para manguha kami ng tahong. Sobrang napakadaghan pa talaga ng tahong dito sa amin at ang sarap nito tangaran. At ito ang ipo-food trip natin ngayon at tara samahan nyo kami. So what's up mga kaluwag, ngayong araw na to ay lulugsong na naman kami ng dagat at mangunguha kami ng tahong. At ito na nga, padong na kami lulugsong sa dagat. At sa mga oras na to ay sinugda na namin dayon sa paglugit ng mga tahong. Para lang talaga itong mga bato ang tahong. Maguyon-uyon lang talaga sa mga kulor sa bato. At pinaspasan na namin dayon sa pagkuha kasi sobrang na gutom na gutom na daw kuno. Dinugsag-dugsang na dayon namin sa guna para lang talaga matangtang kasi gahi-gahi talaga ito. Dito naman ay sobrang napakadali lang talaga nakalugit ni Dudong. Sobrang napakadali lang talaga nito kuhain. At magpundok-pundok lang talaga ito sa bato at napaka-easy lang talaga gyud. Sobrang napakadali lang talaga namin nakatigom. Punit-punitin mo lang talaga at dugsag-dugsakin sa inyong guna. At ito na ang natigom namin tanan, saktong-sakto na talaga ito tangaran. At dito ay hinugasan na ni Dodong para malimpyuhan na namin. At sa mga oras na to ay nilimpyuhan na namin dayon at kinukuhaan na namin sa mga hait-hait. Habang naglilimpyo si Tasan at si Dodong, si Tatang naman ay nangunguha ng kahoy. At ayan na nga, tapos na sila maglimpyo si Dodong at nagkukuha na si Dodong ng bato para himuong sungagan natin. At tinabangan na dayon ni Tatang para madali talaga sa pagbuhat ng sungagan. At dito ay naghahaling na si Dodong para maluto na talaga ang kuha namin na tahong. At itinakang na dayon namin ang kaldero. Tinarong-tarong muna namin sa pagplasta ng kaldero kasi mutuwang. At ito na nga ang finished product namin na tahong na sobra pa talagang napakasarap nito. At dito ay ilulunod na namin at sasangagin muna namin para talaga bumukhad siya. Hinakop-hakop na ni Tasan at para pa talaga masud sa kaldero. Pagkatapos ilunod, inukay-ukay na dayon ni Tasan para talaga bumukhad sila. At sinabayan pa tayo na sobrang napakalinaw ng dagat. Dito ay binugkos na ni Tatang ang tangad para talaga lumami ang luto natin. At sa mga oras na to ay sinabawan na dayon namin ang aming tahong. Sobrang daghan pa talaga ang nasabaw namin at ipanghilamos talaga nito. At dito ay initsa na namin ang tangad para talaga lumasa ang ganda ng sarap ng tahong natin. At sa puntong ito ay nagtimo-timo muna kami ng budbod kasi sobrang gutom na gutom na. Nagdagok-dagok na talaga ang tiyan namin sa pagkagutom. At dito ay nagbukal-bukal na talaga ang aming tahong at inukay-ukay na dayon ni Tasan para timplahan na. At binuyukan na namin ng bandaghan na bitsin para yun talaga magbuo ang ating baba inig kaon sa sabaw. At pagkatapos ay ikutaw-kutaw na dayon para talaga masagol talaga. At binuyukan na rin namin ng madaming asin para talaga lumami ang ating tahong. At pagkatapos ay tinilawan na dayon ni Tasan kung sakto na ba talaga. At sakto-sakto na talaga kuno at naglingo-lingo pa talaga kuno siya. At sa mga oras na to ay inahaon na ng aming tahong kasi naluto na at inukban na namin. At sobrang napakalami talaga ng sabaw, naging green pa talaga. Sa mga nakatilaw na nito, sobrang lami talaga ng tahong. At dito ay inahaob na namin daan ang aming hukaran. Sa mga oras na to ay nagsusugba na si Dodong ng danggit na kuha pa sa pinanaan niya. At ipinilasta na namin daan ang aming hukaran. At ayan na nga, naluluto na ang isda ni Dodong. At sobrang napakalami pa talaga nito ipares sa sabaw. Dito ay huhukarin na namin ang aming tinangaran pa na tahong. At sobrang napakalami talaga nito kasi mayroon pang paa sa manok na nasagol. Dito ay hinuhukad na ni Dodong ang aming bahaw na mais na kanon at plaster-plaster niya daan para ready to fight na talaga. At mangangaon muna kami.
Haras.
Sarap ng ube ko eh.
Mm.
Mm. Maim di.
Ano? Mm. Mga gapog ka ng kaya.
Bato.
<coughs>
Rasa eh. Lain na sili hanga eh. No, mahal sili ba lain? Ka, muka sekarang.
Nang dia. Hmm. Tablok. Tabol ka Davao ah. Hmm.
Pwede ka do.
Danggit.
Kat and coke. Ano ito lagi pamper life eh.
May gaman po yan. Kalop.
No, siya.
Ang hang ba?
Tiga.
Utak. Mm.
Magtan.
Mm.
Kami alas hindi ako bao. Kuyo mo. Ako mo. Nang lubog-lubog.
Ito sa sige pa tayo na. Ako ka lang parang yan, iba po.
Sa mga nakatikim na nitong tahong at or sino pa dyan, i-share nyo itong video namin para mas madami pa tayong mapufoodtrip. At hanggang dito na lang at bye na sa inyo.